Patuloy na binibigyang diin ng Department of Science and Technology ang kahalagahan ng research para hanapin ang o hanapan ng solusyon ng mga suliranin sa iba't ibang sektor. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Iba't ibang mga issue o suliranin ng iba't ibang sektor o mga lugar. Ito ang nais masolusyonan ng Department of Science and Technology sa patuloy na pagtulak nito ng research and development. Kaya tuloy-tuloy ang panawagan ng kagawaran sa mga research proposal na maaaring pondohan. Ayon kay Undersecretary Leo Buendia, ang isinagawang call for conference sa Baguio City ay panimula pa lang sa serye ng mga call for conference na gagawin ngayong taon. Ito anya ay para mas maabot ang mas maraming mga researchers sa bansa, partikular sa Northern Luzon. Anya may mga sektor na natulungan ng DOST tulad na lang ng mga negosyante sa lugar.
Yung pong produkto ng research and development ay ito po ang dapat na ginagamit ng ating mga negosyante para po mapaunlad ang kanilang mga produkto. Ang siyensya at teknolohiya ay encompassing. Ibig sabihin, lahat po halos ng ating mga problema ay pwedeng solusyonan.
Tulad na lang ng isyu ng oversupply na gulay sa Cordillera.
Ang nakita po namin na solusyon dyan ay post-harvest processing. Matagal na pong merong Food Innovation Center dito po sa Baguio. Ito po ay naandoon sa aming cooperating agency na Benguet State University. Ito po ay nagagawa ng prototyping na mga equipment para makagawa ng iba't ibang klaseng produkto out of the excess produced ng mga farmers.
Kasabay din nito ang isyu ng landslide o pagguho ng lupa sa lugar kung saan may una ng proyekto ang ahensya para dito. Ang pagkakaroon ng early warning system at pagkakaroon ng sistema para sa mga lugar na pwedeng maging evacuation sites. Ilan lang ito sa resulta ng patuloy na pagkakaroon ng research and development na angkop sa kinakaharap na isyu ng isang partikular na lugar. Kasabay rin nito ang pagkakaroon ng ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Binigyan diin ng DOST na mahalaga ang papel ng siyensya para mas mapagaan ang buhay ng bawat isa sa atin. Rod Lagusad para sa Bayan.